Yo, what's up mga kapishing? Yan guys, dumayo na naman kami para mag-fishing dito sa Bustos, Bulacan. Kaya mahuli namin, kahuli kami ng mga ulam. So guys, ito ang jackpot na nahuli namin. Kasili, Barbalos, o Giant Eel. Ang tawagin. Eh guys, napakalupit niya ni Kuya guys. Ang laki na nahuli guys. Hindi nga ito nabingot guys, pero napana. Lumabas to sa lungga. Kaya natsyempohan ni Kuya. Pinagpala talaga. Wala. Wala tayong nahuli sa bingwit pero may nahuli masapana. Double corpus mga guys. Wala mang nabingwit pero may ipanang dala. Pwede pang tayo, yun ang lalayo. Um, mali ko. Guys, pasupport naman kami, guys. Pa-like and share naman po. And thank you po sa panonood, guys.